Sakto lang. JDB Cafe. Tikman natin yung mga foods dito. Nandito to sa may Plaridel. Along bypass road ba to? Bypass road ng Plaridel. Yan.
Para sa may mga dalang sasakyan, don't worry, maluwag, madaming parking.
Dalawang floor siya, nandito kami sa second floor at ayan naman ang first floor. Ayan, pet friendly din siya. Ito, bababa na kami para kunin yung order namin. Truffle linguine. Sarap. Malasa. Ayos. Ito naman, Japanese Wagyu with kimchi rice. Natin yung Wagyu. Malambot. Ito masarap. Pero mas okay yung truffle. Ito ay honey garlic
Chicken.
chicken. Sakto lang. Hindi ganun ka ano. Parang pritong chicken lang. <laughs> Ito naman ay pastry. Pistachio croballini. Hindi ko alam kung ano to, pero may mga chocolate. Sarap, lasang Milo.
Yung mga ratings ko po ay base lang sa aking panglasa. Depende pa rin po yan, magkakaiba tayo ng mga taste buds. Ito, maganda po ang lugar nila. Cozy, minimalist, at ayan, maganda. Malinis, maluwag ang parking. At ito ang store hours nila, Monday to Thursday, 10 a.m. to 10 p.m., Friday to Sunday, 10 a.m. to 12 a.m. Punta na, try nyo na. Let's go!